Inaasahang aabot sa halos 10 milyong magsasaka at mangingisda sa bansa ang maaaring makinabang sa oras na naisabatas na ang panukalang Production Subsidy Program ng Kamara. Samantala, pirma na lamang ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kailangan para tuluyang maisabatas ang isa pang panukalang Caregivers Welfare Act. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Isinusulong na ngayon sa Kamara ang pagbibigay ng 15,000 pesos na production subsidy para sa mga magsasaka at mangingisda. Yan ay sa ilalim ng inihaing House Bill No. 9053 ni Davao City Representative Paolo Duterte. Oras na maisabatas, nasa 9.7 million na magsasaka at mangingisda ang mabibigyan ng one-time ayuda sa gitna ng mataas na presyo ng bilihin, krudo at iba pang hamon tulad ng mga kalamidad. Ayon kay Congressman Duterte, nakasaad sa konstitusyon na dapat suportahan ng gobyerno ang sektor ng agrikultura at kasama niya ang panukalang ito sa mga maaaring gawing hakbang ng mga otoridad. Ikinalulugod ng mga mambabatas ang paglulunsad ng Implementing Rules and Regulations ng RA 11953 o New Agrarian Emancipation Act na malaking tulong din para sa mga magsasaka. Para naman sa iba pang sektor ng lipunan, tinitiyak ng mga kongresista na tuloy-tuloy rin ang kanilang hakbang. Sa plenary session, inadapt na ng Kamara ang Senate Bill No. 2019 na amendment sa House Bill No. 227 o panukalang Caregivers Welfare Act na magsusulong sa kapakanan ng mga caregivers sa bansa. Dahil dito, lagda na lang ng presidente ang kulang para tuluyan itong maisabatas. Mela Lesmoras para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.